Good day everyone. So, tatanim tayo ng, uh, bumili tayo ng ano, sa bayan ng ito, uh, upland kangkong. So kaninang umaga, inayos natin yung area na dito sa likod para kumuha tayo ng isang area na pagtataniman natin ito. At ngayon, uh, nahukay na natin yung ibang lupa. Ay, ito rin yan. Diyan natin tatanim. So, itong net na to nandito to noon, pinasok natin. Inikla natin yung area natin. Uh, dito natin tatanim natin upland kangkong. So, hindi ko na to mabibidyo pa. Basta ngayon eh, eh atin tong itatanim. Basta kada ano niyan, kada uh, time natin eh meron tayong apat na seeds na ilalagay sa kada butas na pagtataniman. Apat-apat. Tapos tingnan natin kung hanggang sa, hanggang paabot natin doon sa dulo. Doon sa dulo doon. So ito yung upland kangkong na bigyan natin sa bayan. Uh, hindi lang natin alam kung ilang pieces to. Uh, pero maganda. So bukod sa pagba-backyard farming, isa sa magandang pamamaraan din na tayo ay nagtatanim. Tatanim ng tatanim ng pwede nating uh, pagkuhaan ng ating makakain, source of foods, o kasi bukod sa pag-aalaga. Yan, nawala yung video kanina. So ito yung ating tatanim nga. So maganda kasi na meron tayong pagkukuha ng gulay kahit dahil sa panahon ngayon mahal ang gulay, kaya kailangan natin meron tayong source of source ng ating makuha ng mga pagkain. Kasi ganito talaga sa probinsya, kailangan natin mag-alaga ng mga sa ating backyard farming, tapos ng ating pwedeng itanim na pwede nating pagkuhaan ng pagkain natin. So ayan yung isa sa mga ginagawa natin ngayon dito sa probinsya. So ito, tanim to ni pa, ito sigarilyas, tanim ng papa ni Missus So ayan, lupa niya yan. Doon. Ito. So maganda to. Uh, hindi na tayo nag-order sa Shopee. Tumingin tayo sa bayan na kung meron. Uh, ito ngayon ay ating nabili. So yung ibang video eh, to be follow na lang. So yun lang. So kung meron kayong maliit na pagtataniman, okay, uh, isa sa mga magandang itanim itong upland kangkong. Kasi unang-una, pwede natin itong ihalo sa sinigang, pwede natin adobo, pwede natin i tawag dyan, In combination sa alamang. So, sabi nila mga twenty-one days, pwede na tayong mapag-ani. O, tingin ko kasi one month to eh. Pwede na tayong mapag-ani. So, yun lang yung update sa ating backyard farming.